Magandang umaga po. Ako po ay magtatanim ng basyad. Kami ni Papa. Ah, papatabaan po namin yan, oh. May pataba na po yan, oh. Ligaw ng saging, ligaw ng saging. Tawag dito sa amin. Hindi na po namin tayo ng basyad.
Pang ano po yan sa kalikasan. Kaya sige po namin tanim.
Ano po yan, at ano yung dagta nito. Ni-export na po sa ibang bansa. Kahapon po kami, in-interview pa ako kahapon.
Ganun na po nauna namin, oh. Silipin po namin saging pati. May mga saging na po kami sa baba, oh. Ang dami na po yan. Basyad namin yan. Tuloy-tuloy po kami tanim. Dami mahogani. Kaya lang po ay mas maganda ito kaysa basyad. Ah, kaysa mahogani.
Ito, panghabang buhay po ito ay.